Sobrang damo na. Wala, hindi na makikita yung mga tanim. Uy, nandito pa. Ay, ito yung tinanim mo, tambis. No? Ano balay dia?
Avocado.
Tapos dito tinambakan muna para buhusan. Dito yung right mga kagapay, magandang tanghali. Bali nandito ako sa Piñan mga kagapay sa sowierd Village. Bali bumisita ako kay Kuya Jokes. Nandun si Kuya Jokes, oh. May kausap. Tsaka yung bahay niya nandoon. Alright, good morning, good afternoon mga kagapay. Yun, ito yung bahay ni Torn James. Nandito kami ngayon dahil may pinadeliver si Kuya Jokes. May gawa siya ng kuwan doon. Kuha na ng tubig. Yung deep well yata. Kaya yun, sobrang init dito mga kagapay. Tingnan mo yung ano, medyo ano, tuyo na yung mga kuwan taga, damo. Dito yung mga kuwan natin dito, sowierd Village. Yung dami ng mga bahay mga kagapay, sa dalawa doon pa. Tapos dito kay Torn James. Saka yun yung kay Kamuning nandun, oh, yung lupa niya, yung pinabakuran dati niya. Ayun, wala nang kuwan. Wala nang bakod, hindi na makikita. Yun mga kagapay, yung lupa ni Kamuning. Wala na siyang, parang wala nang bakod. Makikita mo lang is mga damo. Yun oh. Yun oh, yung lupa niya. Matagal lang hindi nabisita to. Tingnan natin yung kuwan, yung mga puno na tinanim niya dati. Grabe na. Yeah. Wala nang kuwan. Sobrang damo na. Wala, hindi na makikita yung mga tanim. Uy, nandito pa. Ay, ito yung tinanim mo, tambis ito. Grabing taas na. Ito yung mangga nandoon. Yung doon sa kabila, wala na. Ito yung nangka. Yung nangka at saka kalamansi. Ito no. Tinanim niya dati. Ito yung kalamansi, wala na. Hindi na halos makikita. Ito yung langka. Maganda pa naman langka na ito. Yung iba doon, hindi na makikita. Yun, wala na. Hindi na makikita yung bakod doon, no? Yung simento. Yun, ito yung kay tita rin sa kabila, wala na. Daming kuan. Daming damo na. Ayan na. Madamo na. Ayan oh. Ito na, wala na. Yung lupa ni Kamuning, wala nang, hindi na makikita yung halos yung tanim. Yung langka lang, oh. Taga mo na kuwan sa init. Saka sa damo is kuwan talaga siya. Tumutubo pa rin kahit madamo. Pero yung iba doon, wala na, oh. Yung mga durian doon, oh. Wala na, sayang. Yun, nakabisita din tayo sa sowierd Village mga kagapay, ano. Sowierd Village. Tingnan natin, oh. Ito. Yung bakod niya dito. Yun, damo na ang naka, kuwan. Pumalit sa yung bakal, damo na.
Kawawa yung mga prutas. Oh. Kung nakuan sana ito, napalinisan. Ngayon tag-init, malinis sana to. Kasi kuan siya eh. Tatanggalin lahat yung kuan, damo at saka paggawing pataba dito. Oh, wala na. Right, mga kagapay. Bali, ilang buwan din ako hindi nakabisita dito, mga kagapay. Yun yung kay Torn James sa maganda. <laughs> Paka-style. Ito kay Ma'am Joking ito. Ito. Kaya Ate Alas. Yan. Yung dipol ni Kabungot nandun. Kay Kuya Jokes nandun. Parang nandun pa si Kuya Jokes sa likod. May kausap pa siya mga kagapay. Ayun oh. Ayun, first time nating bumisita ulit dito. Ilang buwan din hindi ako nakapunta dito mga kagapay dahil nasa duty tayo, tapos training. Yun tayo mga kagapay. Yun, malaking pagbabago talaga. Dito lang. Marami na mga bahay. Dati nung pagpunta ko wala pa ito. Ito kay Ate Alas, yung isa mayroon na kay Ma'am Joking, mayroon na yun. Tapos yun dun sa katabi kay Kuya Jokes, dati wala pa yun, oh, yung sa kabila. Ngayon mayroon na. Magandang bahay din. Tapos ito, oh, kabakod na ng yero. Kay Kabungot nandun, oh, yung tubig niya. Tingnan natin yung tubig niya dito. Nice, maganda din yung kay Ate Alas, oh. Nakakuan din. Fresh din kasi mahang kuan yung kuan, oh, ginamit mga sawali. Maganda, oh. Hindi ako nakapasyal dati dahil nandun tayo sa Pagadian mga kagapay. Mali trabaho muna tayo. So ngayon nakapasyal tayo dito. Yung kay Kabungot, oh. <laughs> Yung ibento niya dati. May tubig pa kaya to? Yun. Yun, malinaw, oh. Pero ang lalim. Malinaw yung tubig. Mga kagapay, oh. Tag-init pa yan, pero may tubig talaga siya, oh. Malinaw, oh. Okay siya. Mga kagapay yan. Pero hindi talaga kaya siya ganituhin kasi malalim siya eh. Kung malalim, hindi kaya yan higupin na walang makina ito. Pero kung medyo tag-ulan to, umabot dyan, pwede na ito, dyan, higupin nito. Yun, pwede yan mga kagapay, basta dito banda, oh. Pero yung sa ilalim talaga, hindi yan. Hindi kaya yan. Yun, oh. Yung mga saging na dito. Dami. Daming pagbabago mga kagapay. Sa pagpunta ko dito dati, ito wala pa itong mga saging na ito ngayon. May bunga na. May malunggay pa. Grabe. Okay, okay.
Yun mga kagapay. Oh. Yun, yung kubo ni Kuya Jokes, may bago din sa taas. Oh. Bali, two story ata yan oh. Tingnan natin mamaya. Alright, update na lang tayo pag nandyan ito si Kuya Jokes. Alright, mga kagapay, magandang hapon. Nandito kay Kuya Jokes. Yun, nagkabit siya ng kuwan doon, makina sa tubig sa balon na pinagawa niya. So, si Kuya Jokes nandun, no? Bali, uwi na tayo ng kampo mga kagapay dahil alas 2 na. Papaalam na tayo kay Kuya Jokes. Alright. So, si Nonoy at saka si Gmar. Yun oh, yung motor ng Kuya Jokes. Oh. Migs. Alright. Ay, balik, balik. Ibabalik na ni Nonoy. Hindi pala kaya ito, no?
Tanan ng kuan.
Dako.
Dako na makina.
Palitan ng malaki. Yung dakil sa makina. Alright. Yun oh, yung sowierd Village dito. Na, palitan na Kuya Jokes. Alright, mga kagapay, punta muna ako sa kampo. Ayun sila, Kuya Jokes, punta sila ng Dipolog. Palitan yung kwan, makina ng tubig. Alright. Ay, may mga bahay na dito. Alam ko may balay dyan, no? May balay dyan.
Magkado.
Alright, yung mga kagapay, ito yung bahay ni Mio. Yun o, ganda. Yun. Maganda dito yung bahay. So, ayun. Right, mga kagapay, balik muna ako ng kampo. Sa Kuya Jokes, punta sila ng Dipolog. Update na ako dun sa bahay. Uwi ako bukas or mamayang hapon mga kagapay. Right.
Alright mga kagapay, yun, nandito na tayo sa ating farm. Nakauwi na tayo mga kagapay. Dumaan ako kanina, Kuya Jokes kanina, at saka ni Kabungot. Yun, bumisita ako doon. Yun, umuwi muna ako sa amin dahil update ko yung bahay mga kagapay. Dahil nagtrabaho na sila ngayon. Yun, medyo malaki-laki na rin nagastos natin dahil malaki yung bahay natin mga kagapay. Right, paakyat na ako mga kagapay. Tingnan natin. Yan, nakabisita na rin tayo doon kay Kuya Jokes. At saka kay Kabungot. Alright. Akyat muna tayo, malapit na tayo doon. Nagpile na sila ngayon ng hollow block. Yan, tingnan natin. Baka hindi natin kayanin mga kagapay yung gasto. Dahil malaki na. Yay. At nandito na tayo. Tingnan natin. Yun, nakapile na sila. Update na tayo pag nandun na. Right, so mga kagapay, nandito tayo sa bahay na pinagawa. Ayun. Dito may nagpile na ng hollow block. Dito may nakapile na rin. Oh. Tapos doon. Dito, nakapile na rin. Tapos dito tinambakan muna para umbusan. Dito yung arko. Yan. Dito yung pinaka kanya. Pintuan dito. Ay, dito pala. Yun, kwarto, dalawa. Isa, dalawa yun. Tapos doon, sarado siya. Kwarto, dito yung pintuan. Bali sa kuan day, nasa gawas ang isa ka kuan sa kwarto, no? Ang pintuan, dili. Dire sa ani. Diha ang pintuan. Para sulod tanan. Pwede. Dito yung sala. Kusina doon lang sa likod, gawa na lang. Kasi konti space. Yan ang kuan, pile siya. Doon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 na pile. Galing sa flooring. Dito yung ano, bintana. Alright, ano bintana. Yun oh, okay na. Ano mo yung ginawa. Ito yung bintana, tapos yun ang pintuan sa kitchen. Dito tayo magawa ng kitchen dito. Dito, kitchen. Tapos yung terrace doon yung hagdanan. Alright. Dito sarado to siya. Di may bintana dito, kwarto.
Tapos dito, kuha na to siya kulorop sa taas. Alright, yun. Update mga kagapay yung ginagawa. Yun o, pile na. Siguro mga 3 days tapos na yung pile. Tapos dito sila kumukuha ng panambak ko. Panambak sa flooring. Ah, pustihan, di gyapon ni siya, no? You know? Pusti pa rin to, pusti.
Boss na. Oh.
Ini siya yung pintuan sa kusina. Yun sa CR. Ito yung pintuan sa CR. Kini sa CR, kuha na siya yung puro na lang, no? Di na siya butag kahoy. Kini alay butag kahoy, kini. Tsaka itong didto. Upat, ay, upat giday ka, kuan.
Basta pirtahan mo kahoy ani.
Ha?
Basta pirtahan ang jam nga kahoy.
Oh, may kahoy na jam to. Ito, wala nang jam. Ito, naka. Alright. So, nandito tayo sa ginagawa nating bahay. Oh, grabe solid. Malalaki ng poste. Dito mga bato. Malalaki. Ay, nana, kada ko ang bintana niya, kana. Ay, bintana niya. Okay pa siya, bintana. Dito, yan o. May bintana na rin isa doon. Tapos doon. Dito yung boundary ng kwarto. Yan. Okay na, malapit na. Ito, lagyan pa to ng beam dyan sa taas.
Dua lang.
Alright.
Yan ang mga malaki. Malaki din pala siya. Ayan. Malaki pala. Yan. Yan ang mga kagapay yung forma niya. Dito yung entrance. Balik ko na pa siya dito. Dito lagyan din siya pintuan. Tapos ito dito na to mga halaman na to dito lagyan. Putulin na lang dito. Ito lagyan to siya ng isda. Ito na. Yun mga kagapay. Oh. Yun mga kagapay, parang solid siya oh. May mga poste na laki. Kasi dito yung kuan, yung terrace natin dyan. Tapos dito is yung kwarto dalawa. Pero ito dito kulorop lang siya. Kulorop. Tapos dito is wala siya, buo sa taas. Alright na, halapit na. Nasa mga 50% na siya. 50% bukas, 60% na ito mga kagapay. Kasi malapit matapos to bukas. Mag-flooring na agad, flooring. Pa, flooring. Tapos flooring sa taas. Right, so kagapay yan. Update natin. Maganda na. Ito halo sila, ito halo. Bali, overtime sila ngayon, overtime. Madali lang pala siya. Yun mga kagapay, punta muna tayo dun sa kubo. Alright. Okay, pasyal muna tayo dito sa ating babuyan mga kagapay. Yun. Yan, yung mga baboy na dito. Ang laki na. Uy. Ito is kwanto. Pang inahin. Ito lalaki itong isa. Yun, mga kagapay. Oh. Yun, madali lang tumubo yung niyog natin dito. Malapit. Right, dami nating mga kung dito kahoy, oh, panggatong, dami. Libot. Right. May mga manok tayo dito, sisiw yun. Yun, oh, may mga manok dito mga kagapay. Oh.
Yun, mga sisiw na mga kagapay oh. Sisiw ng papa ko ito, marami. Yan oh. Diyan sa baba oh. Mga sisiw yun mga kagapay. Alright, update lang tayo mamaya. Alright. Alright mga kagapay, gabi na. Bali, nag-overtime sila ngayon. Mag-pile sila ngayon tapos pupunta ko ng Dapitan muna mga kagapay. Update na tayo bukas. Bye bye, I love you.